Hello guys, good morning. Ayan, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga gaski, no? Ayan, may pupuntahan kami mga gaski sa ano, ang tawag dyan sa amin na Manginhas. Ha? Asa? Ayan, balik daw kami mga kagaski. Ayan, yan yung anak kong pangalawa, si Eugene. Yan, hinanap namin yung kaibigan, pinsan ko mga kagaski, no, na nauna dito sa amin. Ayan, ito yung daan papunta doon sa pinaka mismong tabi ng dagat. Ayan, dito kami sa ano, Bakawan. Ayan, oh. Oops. Ingat-ingat lang sa daan mga kagaski kasi yan yung kawayan medyo may mga ano na oh, sira. Baka didiretso ka sa baba. Ang tulis pa naman ng mga ugat ng mga ano, bakawan na yan mga gaski. Dati mga gaski, wala to dito noon. Walang ganitong tulay noon na mga year 2000 pa yata na pumunta kami dito. Yung lalaki ng mga puno ng bakawan mga gaski. Yun. Gilid lang, hawak. Oops. Mukhang agay. Mukhang malayo yung ano ngayon mga gaski, oh. Tawag dyan sa amin na hunas. Malayo yung dagat ngayon. Oh. Ayan, may kubo doon sa may bandang dulo mga kagaski. Ano yata yun? Ano yan? May entrance din, Jim? Ha? May entrance? Wala ah? Isa may nagpahimo ani nga tulay. Taga diri ara pod. Ang nagpahimo ani.
Taas kayo. Naikubo diri sa tumoy oh. Puta na asa to sila Jerry dapit no. Yan. Abot siguro ang dagat pa diri aba no. Ayun, may lutuan. Ayun, walang tao, makikiraan. Ha? Lang duha. So yan, may mga ano dito mga kagaski oh. O sige, tawag niya kay Jen. <coughs> Suso, suso. Suso. Yan mga gaski, oh, tawag ng ano mga gaski, guso. Pinatuyo nila mga gaski kasi gagawin daw yung ano, ganitong mga ganito, chinilas plastic. Yan oh. Pag nasa dagat pa yan mga gaski, ano yan siya, kulay green. Kulay green, pero dito na pinatuyo, medyo nawala na yung pagka-green niya, oh. Iba na yung kulay yung iba na pinatuyo, medyo may pagka ano siya, maroon. So yun, baba na kami, na ako mga gaski. Oop. Alright. So ayun mga gaski, yan kuha ni ate mga gaski. Yan. Balat hanginan mga gaski oh. Yan, mga shell. Kinakapa lang niya sa ano, sa ilalim ng dagat. May dala pa siyang itak ko. Pag may magloko-loko, itak eh. So yun, ang layo ng hunas mga gaski oh. Ando lang yung tabing dagat. Sa malayo na yung mga ano, fish kids. Yan, may mga ano yan dyan, bangus. Bangus ba yan mga wala di ate? Alright. So yun guys, may nakita si Insa na ano, starfish. Yan. Yan na, ano, Brad. Yan. Marami yan dito guys, starfish. Apa na isa? Ayan, may isa pa na mga gaski oh. Yan, starfish. Ito yung hindi ko nakita doon sa ano mga gaski, doon sa Batangas no.
Walang ganyan doon na starfish. Yan o, yan yung mga ano niya.
Sana anong gamay ito na.
Galamay niya, no.
Oh.
May isa pa.
Ayun, may isa pa.
Malaki. Malaking titik.
Pero hindi yan, dili na makaon, no?
Di.
Ha? Dili mo na makaon na starfish ta, no?
Japan katong kitaon kaon nila ba no?
Oh, katong Japan.
Kaonon la?
Ah, nasa sila ganun murag ano.
Tok ba nga bing taklob gidabay di.
No, daghan kay dili oh.
Kay makaon pa na, hurot-hurot na diri ba?
Ah, oh.
No?
Oh.
So ayan mga kaski, ganito ka lawak kung mag hunas dito sa amin, no? Yan, oh. Yan. Lawak ng kabatuan pag hunas. Pag mababaw yung dagat. May nakuha akong shell mga kaski. Yan. Yan yung kinukuha namin sa ilalim ng bato. Binabaliktad namin yung bato. Tapos titignan ko may mga ganitong ano, shell. Saka marami pa rin klaseng shell na pwede makuha. Ayan, may nanguha din doon sa unahan. Ayan. Ito guys, may isda. Ayan o. Ah, da, butiti. Ha? Taguntungan. Ayan, daming matinik niya mga gaski. Ayan o. Ang laki niya eh. Parang palad kalaki.
So ayan mga gaski, ano yan, no? Balat hanginan. Yan. Dami dito mga gaski.
Hindi sa mga manani ko bago na pa.
Oh. Ano to? Exotic food to mga gaski. Nasa ano lang to? Nasa ilalim lang to ng mga bato-bato, no? Kailangan mo lang ibaliktad yung bato. Yan, Jin, pakita, pakita, Jin. Ay mga gaski, oh. Yan. Mix yan. Balat hanginan at saka ito, oh. Yan, token. Malaking shell. Mga nasa ano yata ito mga gaski. 5 piraso. Yung mga ganito kalaki, oh. So ayan mga gaski, ayan, uwi na kami, no. Tama na yung kuha namin yan. Patanaw sa kuha, Jin.
May pasobra pa chinilas.
Oh. Oh. Yan yung kuha namin. Lilinisan namin yan mamaya pag uwi doon sa bahay. Ayun, ipakita ko sa inyo mamaya mga gaski kung anong gagawin namin dyan. Alright. Oh, napakadilig. Hi guys. Napakadelikado ng daan guys, oh. Tingnan niyo. Yan. Kawayan. Pag mahulog ka dyan, sigurado tusok ka dyan sa mga ugat-ugat ng ano, bakawan. Ano? Lalaki ng mga puno na ng bakawan mga guys, oh. Ayan, iniwan ako ng mga kasama ko guys. Oop. Silip-silip lang sa daan. Baka mahulog. <clears throat> Tulay-tulay lang mga gaski, no? Kasi yung tubig pag malaki na yung dagat, aabot dito. Yan, mga tulay-tulay. Nakawayan. Oops, dandahan lang. Ayun, dalawang daanan pala to. Dito at saka dito. Saan kaya ako dadaan? Ah, dito na lang. Sa kaliwa. Delikadong daan. Yan, matataas yung mga poste ng bahay na dito mga kagaski, no? Para hindi abutin ng tubig dagat. Oops, dahan-dahan.
Ay, salamat. Nakaabot na rin sa dulo. Alright. Ano pala to dito? Purok Pag-asa. So, ayan guys, ito yung balat hanginan na nakuha namin kanina, no. Ayan, oh. Ayan. Sa mga nakakilala nito guys, makukuha to sa ano, ilalim ng mga bato-bato. Ibaliktan mo lang yung bato, yan, makikita mo siya sa ano, ilalim. Tapos ang paglinis ito guys, ganito guys, oh. Yan. Katulad na ginawa ng anak ko. Kuskus sa bato.
Kuskus balongos.
Yan. Tapos yan guys, babalatan, hiwain yung ano, hiwain na mamaya. Ano to siya guys, exotic food. Ayan, mamaya ipakita ko sa inyo mamaya guys kung paano pag slice nung pinaka ano niya, no. Pagkatapos malinis. So ayan guys, tignan yung isa guys, oh. Naglinis. Nag-imagine ko ganyan kaliit. <laughs> Ganyan kaliit sa kanya. <laughs> Oo.
Parang same lang.
<laughs> Tapos ganyan pag-slice guys, oh.
Kali jud oh. No. Kali jud go.
Asa?
Kali.
Kinag-ingon ha?
Kiskisan mo na siya, Jin. Ah, na. Ah.
Tama limpyo siya.
Yan na yung ano guys, oh, balat hanginan tawag.
Ganito kalaki yung kuan ng pan pinsan ko guys.
Yan siya, oh. Ganyan na itsura. Tapos ano, putol-putulin maliit.
Na. Pikasa Eugene. Pikasa ba? Nya na eh. Excited mo ka.
Ano siya, exotic food, no?
Dili gino da bay katig pikas. Unsa? Ikaw.
Nag-away mo yung duwa dyan.
Kuskus.
Kuskus balongos.
<laughs>
Kuskus ane para natin masudan. <laughs>
Matrabaho lang siya guys, no? Madaling kunin pero matrabaho linisan.
Kana butang
So yun guys, yan na yung ano, yung balat. Balat hanginan tawag. Ayan, si Eugene daw ang mag-model. Oh, sige, sige, mukbang.
Yan na.
Oh.
Mukbang guys. Mukbang tayo guys. Hey, there we go. Santa de. Dapat squad ba kay mga unta. Sige mukha pa.
Sige, kaon.
Ay, ako dali eh.
<laughs> Eh, halang kayo na imo. Oh. Oh, ganyan pagkain yan guys. <laughs> Halang lang kayong sili.
Masarap talaga guys.
Tumba na bahaw. Oh, yan yung itsura niya guys. Ano siya, exotic food no. Asa si Benz? Hindi mo akong balot guys. <laughs> Balot, suka sa balot ang gibutang ah.
Babagal lang.
Lakay mo nang gianda patay papa na. Eh. Oh, ayan guys. Oh, yan ang lolo ko mabait, sobrang gwapo. In love na in love talaga si Waway. Oh. Masarap talaga yung balat, lalo na pag kinakain.